Good morning mga katiket, good morning. Yan, magluluto tayo ng uh, pritong tilapia. Ayan. At saka maggugulay tayo ng talbos ng balinghoy. Maggagata tayo ng talbos ng balinghoy. Oh. Yan, shout out kay Adam. Yan, oh. Good morning, good morning.
Good morning.
Good morning mga idol. Sabihin mo, good morning mga idol.
Morning mga idol.
Yan, si Adam ay pinagsusulat ko. Pinagpapractice ko na magsulat. Sana.
Kukunay lang ako ng bahay.
Oh. Susulat si Adam. Papakuluan muna natin ng talbos ng balinghoy. Pag malambot na, ating uh, himay-himayin saka gagataan. Tayo may magpiprito ng tilapia. Yan, tama-tama sa amin yan. Yung mama ni Adam ay nagde-deliver ng longganisa. Yan, magsulat ka, magsulat.
Gagawa na ako ng bahay.
Yan, binili ko si Adam ng dalawang bangko para maganda magsulat. Lagyan natin ng langis, mantika. Swak na swak yan na ginataang talbos ng balinghoy at saka pritong tilapia. Ayan, nasa Calamba po yung aking asawa, nagdi-deliver ng longganisa. Ayan na. Takpan muna natin para hindi natalsik yung mantika. So, medyo matagal-tagal itong pakuluin, itong uh, talbos ng balinghoy. Ayan, uh, bagay po ba ang aking uh, salamin? So, kaya ako nakasalamin ay nagwiri po yung aking paningin nung uh, uh, nung Biyernes. Nagwiwiri, nahihilo at saka masakit ang ulo. So, kaya ako nagpasukat ng uh, salamin kagabi sa Ideal Vision. Ayan.
So ngayon ay okay na, nawawala-wala na yung hilo at saka yung palaging nasusuka. Yan, napakaseryoso ni Adam. Adam! Hello! Pinagsusulat ko ng uh, pangalan niya at saka yung uh, mga letters para sa, handa na siya sa pag uh, grade one. Adam? <laughs> Pogi, Adam. Baliktad natin yung isda, tilapia. Golden na uh, brown na. Takpan ulit natin para dito tumalsik yung mga langis, mga mantika. Kumukulo na din yung talbos ng balinghoy. Ito na yung uh, pritong uh, tilapia. Ahunin na natin. Yan, padalawang salang ng uh, tilapia. Takpan ulit natin. Ayan, para hindi dumikit yung buntot. Ayan, kumukulo na rin. Quality ang pagkakaprito. Gagata na natin ng uh, talbos ng balinghoy. Lagay na natin tong uh, bawang. Saka gata, yung unang gata. Ayan. Papakuloyin lang natin ng, ng maiga yung uh, gata. May palapot pa. So, pahuli yung palapot. So yan, uh, tuyo na yung unang uh, gata. Palapot naman natin uh, susunod. O yun, sarap. Ayan, marikad na yan. Mayroong uh, bawang, paminta, uh, asin, bitchin. Oh, apaw sa sabaw. Masarap yan. Pag naiga yan, napakasarap niyan. Mga ten minutes pa yan bago maiga. Takpan muna natin. Yan, ready na ang pritong tilapia ni Adam. Oh. Mukhang kakanta si Adam. Hinihila yung uh, speaker.
Kakanta ka, Adam? <laughs> Okay, uh, luto na po ang ating uh, talbos ng balenghoy. Kami po ay uh, ready na kumain ni Adam. Yan, nakakain na. Nakakain na po kami ni Adam. Oh, ayan. Oh. Tilapia sa'yo. Hmm. Oh, yan. Sarap. Kaya na. Puna, puna.